Isa rin sa prioridad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay mas mapabuti pa ang sektor ng kalusugan. Kaya naman sa ilalim ng Bagong Pilipinas, inilunsad ng pamahalaan ng walumpu't tatlong Mobile Primary Care Facility na ipamamahagi sa iba't ibang probinsya sa bansa. Layon nitong magbigay ng libreng serbisyong medikal sa ating mga kababayan. Panoorin natin ito.
Handa na ang walumpu't tatlong Mobile Primary Care Facilities na makakarating sa lahat ng probinsya para magbigay ng libreng serbisyo medikal. Lula nito ang iba't ibang medical equipment tulad ng mobile digital x-ray machine, ultrasound machine, hematology analyzer, binocular microscope, clinical centrifuge, ophthalmoscope, reagent refrigerator, at iba pang kagamitan para masiguro ang wastong resulta ng laboratory test. Sa katunayan, sinimulan ng ipamahagi sa mga lokal na pamahalaan ang Mobile Primary Care Facilities tulad ng naganap na seremonya sa Kapitolyo ng Pampanga. Dinaluhan ito ng mga lokal na opisyales mula sa mga karatig na probinsya kung saan tinanggap nila ang mobile clinics. Bukod sa pamamahagi ng pasilidad, sinisiguro ng pamahalaan na handa rin ang local health officials sa pagpapatakbo ng medical equipment nito. Sa lalawigan pa rin ng Pampanga, sumailalim ng regional training and orientation ang provincial health officers para sanayin sila sa operasyon ng Mobile Primary Care Facility. Buong bansa ang serbisyo ng libreng laboratorio, konsultasyon at gamot para tugunan ang pangangailangang medikal. Yan ang bagong Pilipinas!